Diamond Star Maricel Soriano at Francine Diaz nag-museum date sa isang vlog nito na inaabangan nga ng marami.
Diamond Star Maricel Soriano at Francine Diaz nag-museum date sa isang vlog nito na inaabangan nga ng marami. Ayun nga sa isa post ang collaboration
Ayun nga sa isa post ang collaboration nga daw ni Francine at Maricel Soriano ay marami nga daw ang excited.
nga daw ni Francine at Maricel Soriano ay marami nga daw ang excited. Sabi nga ni Maricel sa isang part ng video ay baby pa daw ang turing nito kay Francine.
Sabi nga ni Maricel sa isang part ng video ay baby pa daw ang turing nito kay Francine.
Natanong nga din nito kay Francine kung ano nga raw ba ang masasabi ni Francine sa ka-love team nito na si Seth Fedelin.
Natanong nga din nito kay Francine kung ano nga raw ba ang masasabi ni Francine sa ka-love team nito na si Seth Fedelin.
Ito nga ang naging sagot ni Francine at panoorin natin.
Ito nga ang naging sagot ni Francine at panoorin natin.
Marami nga ang kinilig sa naging sagot ni Francine Diaz sa tanong na ito.
Okay po siya, mabait naman po.
Ayon pa nga sa isang post.
Marami nga ang kinilig sa naging sagot ni Francine Diaz sa tanong na ito.
This is to end all the bashing Francine is getting, my girl doesn't deserve it. Thank you, Miss Maricel Soriano, for asking and the guidance you.
Ayon pa nga sa isang post. This is to end all the bashing Francine is getting, my girl doesn't deserve it.
Diamond Star Maricel Soriano at Francine Diaz nag-museum date sa isang vlog nito na inaabangan nga ng marami.
Thank you, Miss Maricel Soriano, for asking and the guidance you given to Francine.
Ayon nga sa isa post ang collaboration
Truly appreciated.
nga daw ni Francine at Maricel Soriano ay marami nga daw ang excited. Sabi nga ni Maricel sa isang part ng video ay baby pa daw ang turing nito kay Francine. Natanong nga din nito kay Francine kung ano nga raw ba ang masasabi ni Francine sa ka-love team nito na si Seth Fedelin. Ito nga ang naging sagot ni Francine at panoorin natin. Marami nga ang kinilig sa naging sagot ni Francine Diaz sa tanong na ito. Ayon pa nga